Hello po sa inyo mga Kajansky, kumusta po kayo? At ngayong araw na ito ay meron naman po tayong bagong ibabahagi sa inyo na kung saan ito po ay mga simpleng paraan para mas lalo pang maka-attract ng good luck na yan sa saping yaman man o pananalapi. So bago po ang lahat ay nais ko lang pong i-promote sa inyo para po sa mga gusto ng mga pampaswerte sa inyong mga negosyo, sa inyong mga trabaho, sa inyong mga career, o kung kayo po ay mahilig maglaro ng anumang uri ng sugal, meron po tayong pampaswerte dyan. Para po sa mga interesado ay mag-P M lamang po kayo sa akin. Well, anyway mga Kajansky, so kung malakas po ang inyong paniniwala sa itong mga pampaswerte ritual, pues subukan nyo na po ito agad. Dahil kung meron po kayong trust, belief, and faith, meron po kayong isang daang porsyentong uh, paniniwala na kung saan dahil uh, sa pamamagitan po ng prosesong ito na pinaparating po ninyo kay universe na kayo po ay ready nang makareceive ng blessings na yan. Lalo po kung kayo po ay kinakapitan ng mga kamalasan na yan, kahit ano pong inyong pagsusumikap, kahit na alam niyo pong kayo naman po ay hindi tamaan, pero bakit tila kaila po sa inyo ng swerte? So gamit lamang po yung ating bigas, dahon ng laurel at bawang. So nang gana makita niyo po sa larawan mga Kajansky, so kumuha lamang po tayo ng lalagyan ng uh, uh, bowl or kahit ano man yan na pwede niyo pong paglagyan itong ating mga sangkap. And then tatlong dahon ng laurel at tatlong butil ng bawang. Dalang bigas po ang sumisimbolo po nito mga Kajansky ay for prosperity and abundance sa pa- family or sa miyembro ng uh, pamilyang nakatira sa pamamahay. And then ito po ating dahon ng laurel ay kilala naman po natin ito na malakas mag-attract ng swerte. Dahil po ang uh, dahong laurel sa Latin ay ibig sabihin na Laura ay success. And then ating uh, butil ng bawang ay ito po ay nakakatulong para maalis po o matanggal yung mga negative energy niyan na hinihigop po nito kung ano man po yung mga uh, mga negatibong nananahan sa ating mga paligid na siya pong nagiging uh, hadlang. So pwede pwede nyo po itong gawin mga Kajansky sa pagpasok po ng uh, buwan ng March, okay? Sa unang linggo ay pwede pwede nyo po itong gawin agad. Okay, sa umaga between six to eight A M, ito po ay um, uh, perfect timing na paggawa ng ritual na ito. And then uh, pag nagawa nyo na po na ipinatong nyo po dito yung ating uh, tatlong dahon ng laurel at yung ating butil ng bawang sa bigas. Hawakan nyo po ito na dapat nyo po ito malapit sa inyong mga bibig na inyo po itong binubulungan, okay? Dasalan nyo po muna ito para ma-activate po ang energy nito. So kung kayo po ay Katoliko, pwede po yung isang ama namin at isang sumasampalataya ako. Pero kung iba naman po ang inyong reliyon, okay, pwede na po yung kahit mga personal na dasal. Basta't ang importante dito mga Kajansky, tayo po ay uh, sincere, tayo po ay taos-puso kapag tayo po ay nakikipag-communicate kay universe.
Then pagkatapos mga Kashansky, sabitin niyo po ang lahat ng inyong mga intensyon, ang inyong mga problema, lahat ng mga gusto niyo pong uh, uh, kahilingan na gusto niyo pong makamit. So kung ano man po yung mga problema gusto niyo pong wakasan, matuldukan, mabigyan ng solusyon, kung may gusto po kayong ihiling sa usaping pananalapi, okay? Uh, pwedeng pwede po at huwag niyo pong limitahan ang inyong mga sarili. And then dapat tayo po ay maging positibo. Huwag po tayong gumamit ng salitang sana kapag tayo po ay humihiling. Dahil ang sana po ay, ito po ay puro negatibo at hindi po ito, hindi po tayo sure sa ating mga uh, sinasabi, okay? Dahil dito po sa ating mga uh, hinihiling kay universe, sa ating ginagawa, ay tayo po ay talagang merong isang daang porsyentong uh, paniniwala na ito po ay mangyayari. So i-claim, i-affirm nyo na po sa inyong mga sarili ang mga swerteng darating na ito. Sabitin nyo lang po yung ating mantra. Thank you, universe. Now I'm ready to receive the blessings. Then, pwede po yung itong pasikatan sa sikat ng araw kahit ilang minuto lamang po. ten to fifteen minutes para mas lalo pang ma-activate ang energy nito. And then, ito po ay pwede, pwede po natin ipwesto. Okay, pwede nyo po itong ilagay sa gilid po ng inyong mga pintuan o sa inyong mga front door o na inyong mga main door. Basta't hindi po ito magagalaw. Or kung pwede naman po na kung may po kayong mga bata or um, maraming mga or aso sa inyo, okay? So pwede nyo po itong ilagay na pagbungad po na pagpa, pagbukas nyo po ng inyong mga pintuan, ito po agad ang makikita. Pwede nyo po itong ilagay sa gitna ng inyong mga lamesa, mga Kashansky, or sa inyong mga uh, display na, na pag-open natin dito sa ating mga pintuan ay doon po yung ating uh, bungad na makikita natin agad, okay? Para ini-invite nito yung mga positive energy papasok sa ating mga tahanan. Ito po ay makakatulong, okay, na lumapit po yung chi energy, yung mga positive energy na yan. Kung tayo po ay may mga problema, kabigat po ng daloy ng pananalapi sa ating pamamahay. So, kinakailangan mga Kashansky, huwag po tayong mawala ng pag-asa sa pamamagitan po ng gitong pampaswerte. So, kinakailangan na tayo pa rin po ay uh, patuloy na magsumikap. Sabayan pa rin po natin ito ng uh, pagsisipag, okay, ng aksyon, pagpaplano ang gagawin. Ito pong pampaswerte, tandaan natin ito po ay isang gabay o inspirasyon lamang. So, nasa atin pa rin po ang may control at tayo pa rin po ang gumagawa ng ating kapalaran. Nasa ating kamay ang tagumpay mga Kashansky. So, hindi po ito yung tipong tayo po ay wala na pong gagawin, tayo po ay magiging tamad na lamang at wala po talagang mangyayari. So, kung ano man po yung ating mga problema, okay, sa ating mga sa ating pamumuhay na halimbawa sa inyong mga usaping pananalapi na kayo po ay uh, baon sa utang, kayo po ay laging kapos, gipit at uh, yung feeling na hindi na kayo pinapautang, okay, ng taong inyong inuutangan, at talagang kayo po ay said na said na at uh, uh, hindi nyo na alam kung ano po inyong gagawin. So tila kay talagang kay hirap po, okay, ng ating buhay. So kung alam niyo po na uh, kayo naman po ay talagang mayroong ginagawa, kayo po ay nagsusumikap, so bakit tila kay puro kamalasan? So pwede po natin gawin ito mga Kashansky para makatulong po, para maitaboy po ang mga kamalasan na yan, matanggal po yung mga hadlang o mga blockages na yan. Susubukan niyo po ito agad mga Kashansky.
So trust the process mga Kashansky. Na sa pamamagitan po ng mga pampaswerteng ito na tayo po ay uh, ready nang makareceive ng blessings na yan na pinaparating natin kay universe. Dahil deserve po natin yan. So yun naman po ng mga Kashansky, kung meron po kayong mga uh, hindi naintindihan or meron po ako nakalimutan ay uh, paki-comment na lamang po sa ibaba. So maraming maraming salamat po sa inyo mga Kashansky, and then see you again in our next one. And then mag-ingat po kayo sa mga taong nagme-message po dito sa ating comment section, okay? Na marami po mga scammers. So wag na wag po kayong magkiklik basta-basta sa mga link na binibigay po nila, okay? So goodbye mga Kashansky.